So yun guys, ito, gamot daw ito sa sakit ng ngipin, mga idol. Shout out sa inyo lahat dyan, mga lodi. At ito, mga lods, panoorin nyo. At baka sakaling makatulong kapag may sakit o kaya masakit ang ngipin ninyo, mga lodi. Ayan guys, let's go. Ayan guys, buto ng kalamansi o limonsito, mga lods.
Junto a las tres semillas.
Tsaka tatlong pirasong cloves or kaya nails, ganun. Ayan guys, durugin nyo lang.
De limón.
Ayan mga idol, at patakan ng kalamansi, mga lodi, o limonsito, mga lods. So ayan guys, halu-haluin.
Hasta que se haga una masita.
Ito ay mabisang gamot daw, mga idol, doon sa kanila sa sakit ng ngipin, mga lods. So ganyan lang ang gawin ninyo, mga lodi, kapag yung mga bagang ninyo, o mga bagang ng mga anak nyo ay masakit. Ay ganyan lang, lods, at kumuha kayo ng maliit na cotton. Ayan, maliit lang na cotton, mga idol, oh. Kasi nadurog na, mga lods, yung cloves at saka kalamansi, buto ng kalamansi, guys. Ayan, nilagay niya sa cotton, mga idol, oh.
Esto.
Ito ay mabisa daw, mga lods. So ayan guys, nailagay niya na sa cotton at saka niya ilalagay sa bagang, mga idol, na may sakit o masakit, mga lods. Ayan, oh. Ayan, ilagay niyo daw sa butas, mga lods. Sa butas ng ngipin na may masakit. So yan mga idol, yan. Ito daw talaga ay napakabisa, mga idol, na gamot sa sakit ng ngipin, mga lodi. So guys, shout out sa inyong lahat dyan. Thank you for watching at sana may natutunan tayo sa video ito. God bless everyone. Bye-bye!